Buksan natin ah. Oh.
Pinalipat na.
Ah? Oo, oh, lipat na dito. Alright mga butingting, good morning sa ating lahat. Oh, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga butingting. Meron kaming project ngayon mga butingting. Naglagay kami ng linya ng tubig. So yun ang aming ginagawa oh. Nagsisilsil kami tapos dito, yun, nadaanan na namin yung linya ng nawasa, ayan oh, kulay blue. So ito yung aming ginagamit, P P R. Uh, build din yung tatak niya. Bye-bye. Uh, three port yung inabang namin. Punta rito.
Pangit pa, di ko ata.
As ito yung ating kukunin mga butingting, yung metro na to una. Papalitan natin to yun ng P P R mga butingting. Oh. So yung abang namin dyan. So update ko lang kayo mga butingting matapos namin to.
Ah, tatanggalin ko?
So papunta to mga butingting doon sa kabilang unit na yun, yung kulay green na yun. So pag ganun kami sa kalsada doon, patawid. Tapos mayroon kaming madaanan na ano, tubig. Dito dadaan mga butingting ang ating linya. Tapos liliko tayo dito banda. Tapos yan, didiretso na doon hanggang doon sa may buhangin na nakatambak. So yun ang ating sitwasyon mga butingting. Punong-puno ng tubig. Buti kung malinis yung tubig, marumi pa naman. Kaya kailangan din itong alisin mga butingting. Gumamit na kami ng submersible pump para lang maubos yung tubig dito. Yun. Yun ang ating update. Pangalawang araw, hirap talaga mag maghiwa ng ganito pag may tubig. Ay boy, ba na kulay yung tubig dun? Tanggal lang yan. Dito namin pala palusutin yung Manila Water mga butingting dito sa side na to. Yan. Punta dun. So for the record, wala tayong naagip na kung anumang bagay, no? O tubo o anuman. So dito mga butingting, kailangan lang namin laliman to para maipasok namin yung tubo na didos. Ayan. Linya po ito ng tubig ha. Normal muna namin dito yung mga gate valve bago namin ilipat doon. Kasi mas mahirap na doon magkilos dahil masikip na. So yun, pinorma muna namin to. Abang lang to mga butingting. Kaya, puro mo lang marami. Up, da, ano mo lang. Ah. Yeah.
Hop, hop. Okay na, okay na, okay na.
Oh, wait lang, wait lang. Yan.
Eh, paling mo lang dito, ano, Bert, baka makasagasaan ng ano.
Ayan mga buting-ting. So dito, simintuan muna namin to dito. Okay, ito, abanti mo ito. Alisin mo to. Mm, yan. Tapos tatali ito. Para hindi na siya gumalaw. Ah, malaliman pa pala dito eh, no? Pero pwede na yan.
Patay yung tali.
Oo. Tinanggalan namin yung supply. So yun, makikita nyo, malinis. Wala naman tayo matamaan dyan na tubo. Yun, mapansin nyo. So for the record lang, para lang baka sabihin ng kapitbahay na tamaan yung kanila. So kanya-kanya po yung metro na yan. Ito, yung isang metro, dito. Yung pangalawa, ito na yon. So malinis yan. So ito, gagamitan na natin to ng P P R mga kabutingting. Linisin mo na ito, bro. Ayan, ito yung ating gagamitin. Female. Female adapter. Ayan. Ayan.
Ako lagi na.
Tapos, gagamit tayo ng ganito. Yung one eight bend, elbow. Ayan mga kabutingting. Yan ang ating ginawa, no? So, na-connect na natin dito. So, wala naman naging ano. Ayan na. For the record yan, wala na tayong tinamaan na tubo. Ito yung ating lumang tubo. Ito naman yung katabi. So, wala tayong tinatamaan dyan. Yan, testing na natin mga butingting. Metro. Mga butingting, nakabukas na. So, tingnan natin kung may leaking. Tapos yung kanya, hindi na naikot to. So, wala tayong leak. So, pwede natin tong takpan. Lalagyan natin ng ano, halo yung mga P P R. Ayan.
So ito yung dinadaanan ng mga buting-ting. So dito ang tagos ng mga buting-ting ngayon. Hindi, huwag mo na lagyan simintuhin to. Kasi magkukunik pa ako dito eh. Kukunik ko pa yun dito. Saka yun dito. Maglalagay na naman T dito ba. So yan mga buting-ting natin update, no. So nasimintuhan natin. Yan. Hanggang dun. Pahalo pa ako ng dalawang buhangin. <clears throat> Tinapos.
Buti na natin ito,
Yan. Ganyan lang kanipis, nakaubos na kami ng kinsing sako na buhangin. Dalawang sako na semento. Mga buting-ting. Hanggang dun. Ito yung ating paglagyan, yung pinahalo natin. Ito. Ito na lang. Oh. Yung P P R na lang. Ito mga buting-ting, oh. May tubig na to. Buksan natin, ah. Oh.
Pinalipat niya.
Ah. Oo, oh, lipat na dito. Ay mga buting-ting. May laman ng tubig yan.